Updated na ba kayo dito sa issue ni KathNiel at Andrea Brillantes? Kung hindi pa, panoorin niyo tong vlogs ko. Ayan, yung dalawang yan. Diyan yung malalaman kung ano ba talaga yung nangyayari ngayon. And ang latest nga, eh, nag-unfollow na din si Blythe or si Andrea Brillantes kay Kathryn Bernardo sa social media na Instagram. So, a few days ago, si Kathryn Bernardo lang yung unang nag-unfollow dito kay Andrea Brillantes sa Instagram. Ayan nga siya. And that time, naka-follow pa si Andrea Brillantes kay Kathryn Bernardo. Pero ngayon, eh, gumanti na ng unfollow button itong si Andrea Brillantes kay Kathryn Bernardo at ayun na nga, tuluyan na siyang nag-unfollow. And madami na din nagko-conclude na meron ngang something dito between kay Kathryn Bernardo at kay Andrea Brillantes. So somehow, medyo tumitibay yung chismis before na ayaw nga makatrabaho ni Kathryn si Andrea Brillantes. And before din, eh, na blind item itong si Andrea Brillantes at si Daniel Padilla daw na palihim na nagkikita. So, ayun, medyo nagko-connect the dots na yung mga <laughs> netizens. Nako-connect itong pag-unfollow nitong dalawa sa isa't isa. And dahil din dito, na-bash si Ogie Diaz, tinawag siyang fake news peddler dahil sa mga blind items and sa mga chismis na nilalabas niya sa vlogs niya and sa mga interviews nga. Pero after nitong unfollow issue na to, eh marami nagsasabi na mukhang tama si Ogie Diaz sa mga interviews niya, sa mga chismis, blind items na nilalabas niya online tungkol nga dito sa alleged na hiwalayan ng KathNiel. At dahil nga daw ito, mukhang dahil ito kay Andrea Brillantes. So ang malaking tanong ngayon, eh hiwalay na ba talaga ang KathNiel? At may kinalaman ba talaga dito si Andrea Brillantes? And sa ngayon, madami na yung fans ng KathNiel and ni Andrea Brillantes ang litong-lito na dahil nga sa nangyayari. Siyempre, pinagtatanggol pa rin nila yung favorite love team nila and yung mga fans din ni Andrea, eh todo tanggol pa din naman sa kanya. So, nag-aaway na sa mga comment section. Naghahanap sila ng sagot sa iba't ibang panig, pero mukhang unbothered itong mga to and mukhang walang balak magsalita tungkol nga dito sa isyong hiwalayan na to. May mga nagko-comment din na baka may movie itong tatlong to and ginagawa lang nilang tong ingay na to para malakas yung pasabog ng upcoming projects nila. Which is pwede naman talagang mangyari and nangyayari siya sa showbiz nga, ganyan, away-away, pero in the end, meron pala silang project. Pero ang problema eh sobrang dami na din ng nag-unfollow dito kay Andrea Brillantes. Karamihan eh friends ni Kathryn Bernardo. Like for example, nag-unfollow na kay Blythe or Andrea Brillantes, sila Miles Ocampo, si Sharlene San Pedro, si Louisa Andalio, si Francine Diaz, and even si Karla Estrada. So lahat sila ay naka-unfollow na kay Andrea Brillantes. So ayun nga, medyo somehow eh parang nako-confirm na may something, may tension between dito sa KathNiel at kay Andrea Brillantes nga. And meron din ako nabasa dito sa X, sabi ni Rakistang Fairy, "I believe in Ricci Rivero's story. Andrea Brillantes is a snake queen. This is literally the confirmation from her. Sorry, Kathryn Bernardo is no longer a very good girl. Good job on giving a hint of your confirmation, girl." And meron pa ako ditong nabasa, sa Reddit naman to. Sabi, "Low-key disappointed kay Kathryn kasi for sure, she knows na yung pag-unfollow niya kay Blythe ay magmumukhang confirmation sa chismis," which is true naman. So if true pala yung chismis, bakit si Blythe lang is si Daniel yung mas may kasalanan nito? Not to mention minor pa si Blythe when they met. This gives off the energy na men can get away easily while women take twice the blame. Hi. Kayo ba, anong masasabi nyo dito sa issue ni KathNiel at ni Andrea Brillantes? Unti-unti na bang natutuldukan ang love team na KathNiel? At may kinalaman ba dito si Andrea Brillantes? Comment down below. And kung gusto niyo maging updated sa mga next videos ko, make sure naka-follow na kayo sa page ko. Thank you so much for watching and stay safe.